Sige, blind item.
Ano, ito yung
Eh, sige, banat.
pinag ng gender, mga friendship, di ba? Pero hindi naman natin alam, ay hindi alam ng karamihan na ganun na pinagdudahan ang gender niya. Yung mga nakakakilala lang sa kanya, ang alam ang tunay niyang kasarian. Ayun. Ang young actor na to, may boyfriend.
Mm, so,
Gwapo.
mm.
Uh, mas gwapo pa nga kay ano eh, D J Machete, charot.
<laughs>
And then,
<laughs>
Parang ayoko pumayag. <laughs> Charot, charot, charot. Payag, payag.
talagang ano, artistahin ang dating. Pero na-depress ngayon ang ano, ang young actor na pinagdududahan ng gender. Bakit?
Bakit?
Yes, bakit?
Na may pinatulang bading o may karelasyong ibang bading yung gwapong ano, jowa niya. Ayun.
Mm.
Hmm. Wala bang clue, sir? Singkit ba to? Singkit?
<laughs>
Basta ang ano, ang clue dyan, eh, ano, yung yung pangalan niya nasa alphabet, nasa A to Z.
<laughs>
Yun.
Naku, ang hirap ng clue, ah.
Saan?
<laughs>
Sir, bigyan mo naman kami ng clue. Singkit ba to o bilog yung mata? Meron bang clue ganun? Wala.
Dalawa ang mata niya.
Ano, di ano, ha?
<chuckles> Dalaw, da- dalawa ang mata niya, D J Karen.
Isang singkit, isang bilog. <laughs>
<laughs> So, yun ang clue.
Pero alam mo, walang ano
Yes.
Ano yun?
eh, masyadong obvious itong ano, itong young actor, hindi masyadong booking. Kaya magugulat ka, ah, bading ba siya? Ganon.
Bading pala to.
Nako, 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 nako.
Ano, natatapat siya sa mga clue sa kanya.
Nako, nako,
Yung ang chika, depressed siya ngayon kasi nga pinagtaksilan siya ng jowa niya. Pero ang gwapo na, kilala ko yung jowa niya. Ah. Nakita ko na yon. Yun.
Parang kilala ko na to, Sir Roldan.
Yun.
Mamaya chat ko na lang sa'yo.
Oo. Sabi ko, ayun.
<laughs>
Kasi may pagka-foreigner yung ano, yung jowa niya. Yun.
Yun, yun ang clue, foreigner.
Pero parang, parang ito ba yung may issue na may girlfriend din siya, di ba? Dati? At hiniwalayan niya? O iba pa yun?
Yun lang naririnig. Pasensya na. Kayong dalawa na mag- dyan.
<laughs>